Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may itatanong din ako tungkol sa property ng aming mga namatay na magulang. Meron silang naiwan na residential lot na 300 square meters. Gumawa ng extrajudicial settlement of estate ang aking mga kapatid pero hindi nila ako isinali. Sa kanila lang daw ibinigay ng aming mga magulang ang nasabing lote. May habol pa ba ako, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Ano ba ang Extrajudicial Settlement of Estate? Ang Extrajudicial Settlement of Estate ay isang pamamaraan para sa paghahati ng estate, paghahati ng ari-arian ng namatay sa kanyang mga tagapagmana nang hindi na kailangan pumunta sa korte, hindi na dapat dumaan sa korte. Pero dapat na maaari lamang itong gawin kung ang mga sumusunod na kalagayan ay napapaloob. Merong mga requirements. Una, ang namatay ay hindi nag-iwan ng will, wala siyang huling habilin. Dapat walang will o testament. Pangalawa, ang namatay ay walang utang o ang kanyang mga utang ay nabayaran na. Pangatlo, ang mga tagapagmana ay pawang nasa legal na edad o kung may mga menor de edad sila ay kinatawan ng kanilang judicial o legal representatives. Mga kaibigan, isa pang requirement ay dapat ito ay isang pampublikong instrument, public document. Notarized ito na isinigawa ng lahat ng mga tagapagmana at inihain sa Register of Deeds. Paano kung hindi isinali ang isa sa dalawa, tatlong tagapagmana sa extrajudicial settlement of estate? Katulad ng kalagayan ng ating viewer, hindi siya isinali. Valid ba ito? Ito ay null and void, hindi valid. Nakasaad sa ating batas na the children of the deceased shall always inherit from him in their own right, dividing the inheritance in equal shares. Ibig sabihin, ang mga anak ng namatay ay laging magmamana sa kanya sa kanilang sariling karapatan. Pantay ang bahagi ng bawat isa sa kanila. Pantay ang kanilang mana. In short, lahat ng mga anak ay magmamana ng kanilang namatay na magulang.
Kapag hindi isinali ang isang tagapagmana o ilan sa mga legal heirs, labag ito sa batas na nagtatakda na lahat ng mga anak ay magmamana sa namatay na magulang. Kaya kapag gumawa ng extrajudicial settlement of estate na hindi isinali ang mga ibang tagapagmana na anak o mga ibang tagapagmana na legal heirs, ang nasabing settlement ay hindi valid. Katunayan, sa kasong Segura versus Segura, inilahad na walang bisa ang paghahati. Walang bisa ang partition dahil hindi kasama ang 6 sa 9 na tagapagmana na may karapatan sa pantay na share sa partitioned property. Sa ilalim ng panuntunan, walang extrajudicial settlement ang dapat na isama o isali sa sinumang tao na hindi nakibahagi rito o walang abiso tungkol dito. Mga kaibigan, tungkol naman sa sinabi ng mga kapatid ng ating viewer na sa kanila ibinigay ang kanilang namatay na magulang ang lupa, kung talagang ibinigay sa kanila ang lupa, dapat meron will, merong kasulatan, merong testamento na ginawa ng kanilang mga magulang. Hindi pwede na salita lamang. Hindi pwedeng sasabihin na, oh, sa inyo na yung lupa. Dapat ito ay buong nakasulat, may petsa at nilagdaan ng kamay mismo ng gumawa ng will o testamento. Ito yung tawag na holographic will. O kaya ito ay ipinagawa at ipinanotarize sa abogado. Ang tawag naman dito ay notarial will. Ngunit, katulad ng sinabi kanina, pwedeng pumasok sa extrajudicial settlement of estate kung walang will. Dahil kung merong will na kagaya ng sinasabi ng kapatid ng ating viewer, hindi pwedeng magkaroon ng extrajudicial settlement of estate. Kasi kapag mayroong will, ipapaprobate pa ito sa korte. Ang probate ay isang legal na proseso na nagpapatunay na ang mga ari-arian ng namatay ay ipinamamahagi ayon sa kanilang kagustuhan at kung ito ay naayon sa batas. Ang probate court ang may pananagutan sa pag-verify ng authenticity ng will at pagtiyak ng ari-arian ay maililipat sa mga tagapagmana. Kaya sa ating viewer, invalid ang ginawa ng iyong mga kapatid na extrajudicial settlement of estate. Dapat na magpagawa ka kaagad ng affidavit of adverse claim na iyong ipasa sa Registry of Deeds para maprotektahan ang iyong right, kaya'y karapatan sa property ng iyong mga namatay na magulang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!